Ang pag-ibig ay nasa himpapawid. At sa tamang panahon para sa Araw ng Mga Puso, isang bago at kapanapanabik na love team ang gumagawa ng mga waves sa parehong entertainment at branding. Kilalanin sina Heaven Peralejo at Marco Gallo, na kilala ng kanilang mga tagahanga bilang MarVen. Ang on and off-screen couple na ito ay nakakuha ng puso ng marami sa kanilang hindi maikakaila na chemistry at real-life romance. Bago pa lang kami sa industriya, at umaasa kaming makaabot sa mga love team na nauna sa amin. Kami ay talagang nagpapasalamat sa suporta ng aming mga tagahanga. Sila ang nagbibigay inspirasyon sa amin na gumawa ng mas mahusay. At ngayon, dinadala nila ang kanilang partnership sa susunod na antas sa pamamagitan ng pagiging mga mukha ng My CompleMint campaign ng Doublemint. Ikinararangal namin na maging mga bagong mukha ng Doublemint. Ito ay isang tatak na kinalakihan ko at tumutugma ito sa aking personalidad na mahilig magsaya. Nasasabik ako para sa kampanyang ito. Ang Doublemint ay isang bagay na personal kong kinagigiliwan, at hindi ako makapaghintay na ibahagi ang sariwang enerhiya nito sa lahat. Ngunit bakit ang MarVen ang perpektong pares para sa kampanyang My CompleMint ng Doublemint? Ang kanilang authenticity, energy, at genuine chemistry. Lumaki na kami ni Marco para umakma sa isa't isa. Iyan ang nagpapagana sa aming partnership, parehong on at off-screen. Ang lahat ay tungkol sa pagkilala sa isa't isa ng malalim at pagiging totoo sa ating sarili at sa ating mga tagahanga. Sa tagumpay ng serye nilang Rain in España sa Viva One, patuloy ang pagsikat ng MarVen Tandem. Ang kanilang mga karakter, ang kanilang kwento, at ang kanilang koneksyon sa totoong buhay ay nag-iwan sa mga tagahanga ng pagnanais ng higit pa. Natural lang talaga ang chemistry nila. Makikita mo kung gaano nila kamahal ang isa't isa. I love how they make us kilig both on screen and in real life. Gumagawa ba kayo ng mas maraming proyekto ng magkasama? Sana nga. Gusto naming patuloy na lumago bilang mga artista at bilang isang love team. Oo, at kami ay nasasabik para sa kung ano ang hinaharap. Mas maraming proyekto, mas maraming sorpresa, at syempre, mas maraming pagmamahal para sa aming mga tagahanga. Sariwa, masaya, at puno ng pagmamahal, MarVen ay narito upang manatili. Patuloy na subaybayan ang kanilang paglalakbay, at huwag kalimutang panatilihin itong bago sa kampanya ng My CompleMint ng Doublemint.